Ang muling pangbubuking ng mga co-host ni Kimmy. Hindi lang pala ito sinusundo ni Paulo Avelino. Monday to Saturday din palang hinahatid sa studio. Kitang-kita sa isang larawan na isinasakay ni Paulo Avelino ang mga gamit ng aktres sa dala nitong sasakyan. Malaking ebidensya na ito kaya huwag na magtaka ang KimPau fans o mga KimPau fans. Makatotohanan din ng mga pang-aasar ng mga Showtime hosts. Unti-unti nilang ibinabahagi sa madlang people na magkarelasyon na in real life. Lahat ng effort ni Paulo ay nakikita iyon ng lahat. Si Kim Chiu ang gusto at wala nang makakahadlang sa kanila. Ayon nga sa mga komento, kaya pala ganyan na ka-blooming ang aktres ngayon. Ang galing mag-alaga ni Paulo. Tumataba na nga ng kaunti, ayaw nang masyadong patpatin. Nagkakalaman na. Hindi na rin nagsusuot ng mga sexy na damit. Alagang Paulo Avelino. Napaka-green flag. Ang daming nagsasabi na scripted na ang ginagawa. Ngunit sa mga pinapatunayan o ipinapakita ng aktor, sinsero siya maging sa pamilya, ay humingi na rin ng basbas. Paano pa nila masasabing scripted kung involved na rito ang angkan ni Kim Chiu? Ilan lang yan sa ibinahagi. Super thankful and grateful sa KimPau, natagpuan nila ang isa't isa.